Eh ano ba yun? Pinapakaba mo naman kami. Nay?
Yun mga master, isang pagpala po sa ating lahat. So yun, manghuli tayo ng alimango. Ito pala yung pangpagagamitin natin mga master. Yun. Tayo magbibintol. Ito. Yung painan lang natin mga master. <laughs> Kape pala mga master, kape tayo. Ganito lang yung pagpain ng bintol trap mga master. Ayan. Balutin lang ng net, tapos tali lang natin.
Mga master, subukan nating pandawin yung isang bintol trap na tinahan natin kanina mga master. Bali hindi ko yan napanda mga master kasi yun, nag-ayos ako ng butas o ng talas doon sa dike mga master. Kaya nung pinandaw ko nga yan mga master ay talagang sobra akong nagulat kasi hindi ko akalain na yun. Sobrang laki nung nahuli ko mga master. Good size na mga master. Ibibenta ko sana yan mga master kaso naalala ko wala pala kaming ulam mamaya mga master at gustong gusto rin kasi ni Amara mga master. Kaya yun, hindi ko na ibibenta. Iulam ko na lang yan nga pala mga master kasi yun, medyo matagal-tagal rin tayo hindi nakakapag-ulam ng alimango mga master. Good size na mga master, kaya yun, sobra akong natutuwa dyan mga master. Kaya ulam na this mga master, alam na. Yan mga master, sa talian lang natin mga master para hindi makawala.
Hindi na payat at saka sakto lang yung haba.
Bali yun, gaya ng sinasabi ko parati mga master, sa pagtatali ng alimango mga master, lalo na pag ganito kalalaki ng mga alimango mga master, kailangan ng pag-iingat mga master, lalo na dun sa mga baguhan mga master at saka hindi pa ganong veterano o marunong magtali ng alimango mga master.
Bilis lumaki mga
Magpatulong tayo mga master sa marunong at wag magaling mga master kasi mahirap na pag nakagat tayo yan, sigurado putol at saka madidisgrasya talaga tayo mga master sa ganito kalalaki na mga alimango mga master. Kaya yun, Pagdating nga sa bahay mga master ay ayan, linuto ko na agad mga master. Bale, yung luto pala natin dito mga master is yun. Simpleng luto lang mga master, udong lang na may gata. Kasi isang piraso lang naman to mga master, pero sulit to mga master. Bale, sinaksak ko nga lang yun sa gitna mga master para madaling mamatay at mahugasan natin ng mabuti mga master yung ating lulutuin na alimango kasi kailangan linisin din natin mga master kasi meron pa yan kasi mga kunting putik dyan mga master, tsaka para matanggal yung mga dumi-dumi pa niya sa gilid-gilid mga master. Bale, hinati ko lang yan sa dalawa mga master at masyadong malaki. Ayun. Nung hinati ko nga yan mga master, grabe. Sobrang taba talaga mga master. Yun, hindi man kulay berde, yung aligi talaga mga master. Pero yan yung natural na taba ng alimango mga master. Kasi karamihan naman mga master sa may aligi talaga is yung mga bakla, yung babaeng alimango mga master. Tinanggal ko lang yung mga parte na hindi natin kailangan yan mga master, tulad ng kanyang bituka is may bituka rin pala yung alimango mga master. Tsaka lininisan ko na rin para mas matanggal niya pa yung mga dumi-dumi niya mga master na nasa bahag niya. Yun, nagayat lang din ako ng lamas mga master. Bale yung simpleng luto lang pala to mga master. Yung gagawin natin dito mga master, meron lang tayo dito bawang, luya, at saka sibuyas mga master. Kasi yun, simpleng luto lang mga master. Mas basic lang na luto to mga master. Bale, konting lamas lang. Swak na tong lulutuin natin mga master. Bale, lalagyan naman to natin siya ng purong gata mga master. Kaya yun. Tsaka halo lang natin ng udong mga master para meron naman siyang design kahit pa paano. Yun, let's cook mga master. Ayun, painit tayo ng mantika mga master. Tsaka lagay lang natin yung ating mga lamas. Yun. Bali, pinagsabay-sabay ko na pala ito mga master sa paggisa. Linagay ko na yung sibuyas, bawang at saka luya para mas maluto, mas masarap mga master, mas lumabas talaga yung katas ng ating lamas mga master, yung sibuyas, tsaka lalo na ng luya mga master pa kasi siya sa nagpapatanggal ng langsa sa ating alaga, sa ating linulutong alimango mga master. Bali, sinunod ko na nga pala dyan mga master yung ating alimango. Ayan mga master, bali ilagay natin yung alimango natin mga master. Bali, gisahin lang natin mga master at saka palabasin natin yung kanyang katas, yung katas ng alimango mga master.
Takpan lang natin yan mga master hanggang maluto at saka lumabas na talaga yung kanyang katas at para mas lalong sumarap yung ating luto mga master. Yun, bali. Tingnan din lang natin mga master kung goods na at pwede natin ilagay yung ating udong. Bali, yan na. Lumabas na talaga mga master. Bali yan, dumikit na yung kanyang taba sa kawali mga master. Kaya yun na hinalukay ko <laughs> muna yan dyan mga master para naman na hindi gaano dumikit sa kawali yung taba niya mga master. At yun mga master, kung okay na, isunod natin yung udong na pangmalakasan mga master, kasi mas masarap sa alimango kung may udong. Kasi hindi ako nakabili pala dito mga master ng gulay, kaya yun, udong na lang yung ihalo natin mga master kasi yun lang yung available muna natin ngayon. Pag makahuli tayo sa sunod mga master, yun, magluluto tayo ng maraming, lalagyan natin ng maraming gulay mga master. Kaya ito, simple at madaling luto sa alimango lang mga master yung gagawin natin para naman na hindi na maghintay ng matagal si Amara kasi yun, panay niya kulit niya sa akin na tagal daw maluto, gusto niya nang kumain ng crabs mga master. Paborito kasi ito ni Amara mga master yung alimango. Kaya yun, palagi tayong kumukuha. At yun, nung medyo konti na nga yung tubig mga master, bali, ilagay na lang natin yung purong gata mga master na nabibili sa tindahan mga master. Hindi rin tayo na dito nakapagkayod ng purong gata mga master, yung sa nyug talaga na usually na kinukudkod natin mga master. Yung sa tindahan na lang yung nasa pouch na purong gata mga master. Bali, pagkalagay natin is takpan lang natin mga master. Antayin lang natin na maluto yung gata mga master at swak na yan mga master, sigurado. Bungkag yung bahaw nito mga master, pati yung bahaw ng mga kapitbahay mga master, sigurado madadali na mga master. Bale yan, luto na yung ating alimango mga master na may udong. Ngayon, bali ito, simpleng luto lang. Medyo mabilisan lang to mga master kasi yun, medyo tanghali na rin mga master at medyo <laughs> nakakagutom na. Nakakagutom talaga yung alimango mga master. Sigurado mabubungkag na naman yung mga bahaw natin ito mga master. Ayun mga master, maraming salamat sa mga master dun pala sa mga solid supporters natin at saka sa mga walang sawang nanonood sa ating mga video mga master, kahit mix-mix lang to. Kaya yun mga master, thank you for watching mga master.